Ako. He's with me. Ooh.
Kamay nga lang eh.
Ooh.
Kamay, hindi pa ah. Masasaktan yan. Tusok ng kamay mo.
Or pwede mo iganto para mas mabilis. Oo. Pagod na ako.
Oh, ganun oh.
May ako rin, dami na, 100 na ako eh.
Oh, maraming minutes si kuya.
101 pa yan. Ano nagsasarado lahat? Ay, ayoko. Ayoko.
Kamay mo lahat, kamay. Malaking kamay, ganun oh. Ganun oh. Ganyan oh. Close mo. Close, close. Oh, close. Ikaw naman, dali. Pakatamad talaga nito. Hindi. <laughs> Dali na.